Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, thirty-one ng Agosto, ipinagdiriwang natin San Ramon Nonato. Kamusta? Si San Ramon Nonato ay ipinanganak noong bandang taong twelve hundred four sa Portell, Catalonia, Espanya. Ang kanyang palayaw na Nonato, na nangangahulugang hindi ipinanganak, ay ibinigay sa kanya dahil ipinanganak siya sa pamamagitan ng cesarean section matapos mamatay ang kanyang ina sa panganganak. Mula sa murang edad, nagpakita si Ramon ng matinding debosyon sa panalangin at sa buhay espiritual. Sumali si Ramon sa Orden ng Mercedarios, isang orden ng relihiyon na itinatag ni San Pedro Nolasco, para tubusin ang mga bihag na Kristiyano na kinuha ng mga Muslim. Inialay niya ang kanyang buhay sa misyong ito at boluntaryong nag-alok na palitan ang isang aliping Kristiyano nang wala ng pondo para tubusin sila. Habang nasa isang misyon upang palayain ang mga alipin sa Algeria, siya ay nahuli at sumailalim sa matinding pagpapahirap. Upang pigilan siyang mangaral sa ibang mga bilanggo, binutas ng kanyang mga bihag ang kanyang mga labi gamit ang isang mainit na bakal at ikinandado siya. Si Ramon ay tuluyang pinalaya matapos ang walong buwang pagkakabilanggo nang bayaran ng kanyang orden ang kanyang ransom. Pagbalik sa Espanya, ipinagpatuloy ni Ramon ang paglilingkod sa kanyang orden at itinalagang kardinal ni Papa Gregorio Nono. Namatay siya noong twelve forty sa Cardona, Catalonia. Si Ramon ay partikular na kinikilala bilang patron ng mga buntis, panganganak, at mga bata. Siya ay kinanonisa ni Papa Alejandro the Second noong sixteen fifty-seven. Narito ang isang panalangin kay San Ramon Nonato. O San Ramon Nonato, ikaw na nag-alay ng iyong buhay para sa paglaya ng mga bihag and sa pagtatanggol ng pananampalatayang Kristiyano, ipanalangin mo kami sa harap ng makapangyarihang Diyos. Ipagkaloob mo sa amin, iyong mga tapat, ang lakas upang tiisin ang mga pagsubok sa buhay ng may parehong pagtitiyaga at debosyon na ipinakita mo sa harap ng pagdurusa. Tulungan mo kaming manatiling matatag sa aming pananampalataya, palaging ipagtanggol ang mga inaapi, at hanapin ang kapayapaan at katarungan para sa lahat. Protektahan mo ang mga buntis na kababaihan at mga sanggol na nasa sinapupunan, at pagkalooban mo sila ng iyong espesyal na biyaya. Nawa ang iyong halimbawa ng kabutihan at tapang ay magbigay inspirasyon sa amin ng mas malalim na pagmamahal kay Kristo at sa aming mga kapatid. San Ramon Nonato, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pa mga santo na ipinagdiriwang ng ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.